Ayan mga brad, ay isang maulan at bagyong panahon.
Ano, boss?
Tayo eh, may chichiking isang ano, loader. Napakalaki ng loader na ito. Ang problema ni boss. Ayan oh. Ayan, sususi natin. Pag in-start, wala oh, namamatay. Oh, ayan oh. Namamatay ang ilaw sa dashboard niya. Yung pilot light oh. Binuksan na ni boss. At baka daw may nakain ng daga. Checkin natin kung malakas ang battery. Wow. Ito nakita natin oh. Kita nyo. Ayan oh. Start natin. Ayan, namamatay siya oh. Pag kinakalpis ko. Oh. Busik, ang diferensya nito sa pulo lang ng battery.
Polo lang yan?
Oo. Walang kontak dito. Pero poste-poste natin meron oh.
Oo nga, no.
Oh.
Sa pole, no.
Oh. Malakas ang battery. Kaya hindi mo mapa-start. Loose connection dito, lilinisin natin. Lilinisin ko to, hindi natin ha.
Talaga, iba talaga pag veterano.
Ilang araw mo nang hindi
Hindi, kahapon lang, boss. Kasi nililinis ko. Yung loob. May nung paandarin ko na eh.
Ayaw.
Ano ako nangyari dito? Nalagitik lang kanya.
Oh, lumigitik. Kasi loose connection dito sa terminal ng battery. Ang kapirasong puwersa.
Parang technique. Maliit pala, no?
Oh. Ayan ang diferensya. Yan.
Madumi.
Hindi siya madumi, loose connection, no?
Doon sa mismong tingga, Kuya Raul, no?
Ngayon, paano gagawin ko?
Kailangan mo ng polo, ano?
Kalimitan sinasabi doon ay nasanay na sa piling mo. Ano, di ba tama yung boss na?
Si Kuya.
Kuya Raul, madami ko na rin nga yung aking busina. Hindi makaputput eh.
Ibig sabihin, your horn is not crying.
Oo. Ay, pumutput eh.
Pag tumunog yan, your horn is crying now. Linisin ko lang ito. At siguradong ito iaandar na.
Linis kiwi lang ang gagawin natin.
Kaunting ano lang pala, ano? Alibaba lang pala.
Gagamitin mo sana ito?
Kahapon sana boss eh, gawa dumating yung buhangin ko eh. Yung maghahakot.
Dami galing kang Magallanes.
Kahapon.
Ginabi rin ako kahapon. Ginabi.
Eh nung tumawag ko kay madami, marami ka na daw nakasalang. Eh kaya ako, sige. Eh kung kaya ng hapon, eh kakailangan niya pa paghapon.
Marami.
Gabi na.
Basta kasi may dumating, dire-diretso na yon.
Pagka meron na doon, ano.
Oo.
Hmm?
Eh nung nagkataon naman na yung truck ko eh, kaya dinala ko dun sa iyo, kakain ako, baka ito marami ka akong gawa doon. Eh pala naman ng cellphone na hindi dala.
Hindi nga naiwan.
Naiwan.
Oh, sige, sige.
Testing, testing.
Try, try, try.
Pag ito yung kumana.
Mahita na. Oh, oo nga eh.
Kanina wala eh. Oo nga.
Oh!
Putang ina talaga.
<laughs> Andar na.
<laughs> Malupit talaga.
Nakachamba na naman.
Ang inang yan. Yun lang pala ang problema.
Kapirasong problema lang pala, busing eh.
Tangina, tinanggal ko pa lahat yung cover eh. Hanap ko eh. Pangina, saan kaya ako nito?
Saan ang damage na?
Oo, ako baka matatagpuan ko.
Kaya, nahalata ko nung ginaganto mo, pag in-start mo, namamatay yung pilot light.
Ba, yung ilaw. Ah.
Ibig sabihin yun, loose connection.
Cross connection.
Nawawala eh.
Ah, oo.
Kaya kinaltas ko yung baterya.
Pag kumaltes, wala ano.
Kanina pag dito sa poste sa poste, mahina.
Mahina ano.
Wala.
Oo, wala. Hindi na kumana.
Ayan o. Loose connection na. Oh, malakas na.
Wala.
Oh, poste sa poste na yan. Ah, terminal sa terminal, oh. Oh, malakas.
Oo.
Akala mo mahina ang battery na.
Ha?
Ang akala mo may kinain ng daga o mahina.
Oo. Kaya ako may putol eh. Kaya nga tinanggal ko rin to. Ako putol, may putol yata sa susian ka ako. Baka ako susian.
Sa laki ng cover na yan, eh, tinanggal mo lahat.
Yun. Hindi, upuan lang naman. Yung ano na yun. Saka din eh.
Okay.
Cover.
Ah, sa busina naman tayo. Alin ang switch ng busina?
Pero boss eh. Hindi ko alam kung busina o ano ang problema. Ayos na, nailaw na.
Oh, nailaw na. Ah, ibig sabihin, kahapon, sinisignan mo, wala.
Oh. Oh, wala. Oh, may headlight na rin, oh. Kahapon eh, wala rin yan eh. Pala yung loose connection, no?
Eh, no, wala. Lost connect sa battery.
Oo.
Ngayon, ang sunod na gagawin ay busina. Your horn is not crying.
Not okay. Not feeling well.
<laughs> Marunong ka rin mag-English, boss, ano? Ako, nung ako'y nag-English, tinanong ako ng aking teacher.
Ano sabi?
Ano ikang English na sampalok? Sabi ko, ma'am, guava. Ba, sabi sa akin, no. Tama rin, kako. Ma'am, niloloko mo ako. Sasabihin mong no, tapos tama rin. Hindi, tama rin ikang English na sampalok. Akala ko kako, ma'am, tama din ang guava eh. <laughs> Balik tayo sa trabaho. Pagkatapos nating hanapin ang troubleshoot sa pag-start, sa busina naman tayo. Ito yung fuse natin. May fuse yan dito. Yo. Check. Okay, tingnan natin ang fuse. Nakasusi tayo. 1, 2. Okay, walang kontak yung dalawang fuse natin, bossing.
Putol yan, bossing.
Ah.
Ah, walang contact.
Lagot ang isa.
Putol.
Oo.
Eh, umiilaw nga dun, boss. Oh, pag... Eh, umilaw. Bumalik na.
Wow.
Pino yung pino. Sira ang busina.
Ay, sira ang busina nga.
Pipino.
Okay, ayaw tumunog pagka dinirect. Yan, nakakasa naman ang terminal. Yan, direct natin uli. Talagang ayaw tumunog. Check natin kung may natakbong kuryente galing sa switch. Ayan, wala din. Ayan, walang na ano eh. Walang natakbong kuryente galing sa switch eh. Kahit anong pindot natin. Checkin natin ang fuse. Okay, walang kontak ang dalawang fuse. Kalawangin na kasi yung ano, yung pinaka fuse, sinaunang fuse ito eh, yung bote. Ayan oh. Kalawangin na yung kanyang lagayan ng fuse. Gagawin natin, dadirekan muna natin ng tanso para kumuntak. Yan, mga dalawang hibla lamang ilalagay natin. Yan, pansamantala lang yan habang wala pang nabibili.
Yan, pupuluputan natin ng tanso. Dalawang hibla lang po yan. Ayan, lagay natin para kumontak. Kalawangan na kasi yung lagayan. Okay, isa. Lagyan ko boss ng tanso at kalawangan na yung kanyang ano.
Terminal.
So, yung lagayan nito, wala nang kontak. Pampakontak ito eh. Hindi na may nasabog pagka nag-short. Okay, check. Ano ba, sira ang pindutan o ano na?
Sira ang busina.
Adjust natin. Ma-adjust naman yan.
Ah.
Yan eh, may pag-asa pa.
Lakas pa ng buhay.
Tingnan natin kung tutunog pa. Basic. Adjust natin ang kapiraso, pahigpit.
Yun.
Maaari ba siyang hindi tutunog sa akin? Maaari pa siya sa nakakaalam ano.
Hindi na ako nakain ng bigas, ano?
<laughs>
Ng kanin. Sana.
Your horn is crying now.
Oo nga, maingay na ulit, no?
<laughs>
Basic!
Oh, paano yan? Tapos na tayo.
Oo nga. One down agad.
Hindi, two down. Una natin yung sa start.
Starter, no?
Eh, pangalawa yung sa busina.
Eh, fuse.
<laughs> Ganun lang kadali daw. Pambihira. Hindi mo la.
Masakit pa naman ulo ko kahapon.
Bakit nauntog?
Ha?
Nauntog?
May puta, ayaw ko na eh. <laughs>
<laughs> Sumakit ang ulo mo nung hindi mo magamit ito.
Oo. Hindi, meron pa sa... Eh, nakakalat sa kalsada ba naman? Eh, kailangan may ano ko eh.
Ah, nandun lang sa banda lang.
Andun sa loob. Eh, nagagalit ang PM namin pagka ano eh.
Paano muna pa-start kahapon?
Hindi, kahapon umandar yan. Nadala dito. Eh, di nililinis nga namin. Eh, nung ibabalik ko na, ayaw umandar. Kaya ko baka nagalaw pa ako dyan sa connection.
Nung nilinis, wala naman.
Oo. Ilan ba kaya, Raul, wala na ba? Eh, kasi nakita ko lang nakaganyan. Eh, ba wala na pala ng ano yan. Body ground siguro, no?
Ah, balik ka. Ayan, nakaganyan dyan.
Ay, kahit isama ko na lang dyan, kuya. Ah, sige.
Kahit ito naman, oh, ito oh. Meron sa kaha nga ito, sa kaha.
Sa kahayan, no? Hindi, sama ko na lang dyan sa ano.
Oh, balik ka. Ito.
Oo. Dyan sa may ano niya, tornilyuhan niya yan.
Okay, ano yan? Tapos na ang problema mo.
Dali na. Oo, kaya na. Pwede na ulit.
Akala ko eh. Ang akala ko gagawin natin eh loader na malaki.
Hindi, speed loader lang.
Pala eh, ito,
Oo. Basic na basic lang naman eh.
laruan lang pala. <laughs>
Pang ano namin ng howling ng ano, stockpile.
Okay, tapos na tayo. Sumakit ang ulo ni boss sa kakahanap.
Thank you.
Bakit daw nag-black out?
Oo nga eh, nawala.
Abay, simple lang naging trouble. Nag-loose lang dito sa terminal. Pagka ano, pultan mo to?
Putulin na, ano?
Mahaba pa naman eh, oh.
Oo. Baka katagalan na rin, no? Na ano na to.
Sabagay, nilinis ko na eh. Hinigpitan ko na to. Baka hindi na mag-loose. Saka pagka may time ka na habang nagda-drive, kakantahan mo minsan ng The Time Nothing to Lose. <laughs> Okay, tapos na tayo.
Magkano, bossing?
Busina at hindi lang umistart. Yun ang ating sinadya rito.
Dali na.
Bagyo pa man din, bagyo. Kabad, dahil natanggal ang sakit ng ulo ni Buseng, binigyan na akong pantapal. Imbis na sa kanya tapal, sa akin tapal. 1,000! Ba, binamano ito. Napakalaking salamat, Buseng. Buseng, thank you!
Thank you po, thank you.
Malaki mo nito! <laughs>
<laughs> Malaki ang buka niya, no? <laughs>
Okay, thanks for watching! Shoutout muna tayo mga brad. Shoutout kay Leo Torrio from Vancouver, Canada. Shoutout po sa iyo, bossing. Kay Promise Joy Rehiso, shoutout. Kay Milan Yohanan from General Trias, Cavite. Shoutout din kay Sandy Tumali ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shoutout po sa iyo, sir. Shoutout din kay Angelito Udasco from Taguig City. Shoutout din kay Edgar Curata from Bulacan. Shoutout din kay Elpidio Guerrero from Madrid, Spain. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa Spain, sa mga Pilipino dyan sa Spain. Shoutout po sa inyo. Shoutout din kay Karabas Vlog from Montreal, Quebec, Canada. Shoutout po. Kay Manuel Garcia from Tarlac City, shoutout po. Kay Imblap, Blam Blap, shoutout. Ito'y taga ibang bansa, ano. Shoutout din kay Rustico Bueno from General Nakar, Quezon. Shoutout po. Kay Tulits Kalamat, shoutout po.
Tulits Kulamat, shout out from ano ito, Ternate, Cavite. Kay Roger Tanael from Calamba City, Laguna, shout out po. At siyempre, hindi mawawala ang ating mga silent viewers. Shout out po sa inyong lahat.